Sa halagang one hundred ten pesos lang, meron ka ng unli rice, unli gravy, unli sabaw at may free one soft drinks ka pa. Tulad na lamang nitong kanilang pangmalakasan na sizzling fried chicken leg quarter, fried liempo, fried pork chop, burger steak at ang kanilang pangmalakasan na sisig. Ay oo mga boss, tama ang narinig nyo. Unlimited lahat ng mga yan, hindi lang si Diwata ang may ganitong pakulo na unlimited lahat pero masarap. Pero kung gusto nyo naman ng pangmabilisan na serving, meron din sila ditong lutong ulam o breakfast buffet. At nakakagulat nga ito mga boss dahil kukuha ka ng limang putahe o ulam sa halagang ninety-nine pesos lang. Unli rice at unli sabaw pa nga ito. Ay oo mga boss, tama ang narinig nyo. Limang ulam sa halagang ninety-nine pesos lang. At nabalitaan nyo rin ba ang trending na trending na Goto Batangas? Ay naku po, huwag kayong mag-alala dahil sa halagang eighty pesos lang, makakatikim ka na nito. At ito na naman ang good news dahil unli rice at unli sabaw pa sila dito at may free soft drinks din itong kanilang Goto Batangas. Ito nga ang bagong-bagong kainan at bagong-bagong dudumugin ang L N J Ka-foodie Bistro na matatagpuan sa Sentro Cabagan. Sa gilid lang ito ng Saint Ferdinand, malapit sa Cabagan Square Park. Ay oo mga boss, dahil gusto nga namin makita nyo lahat ang kanilang pangmalakasan na pagkain, eh sinubukan nga namin itong kanilang sizzling fried chicken leg quarter. Ang rate ko dito ay ten out of ten, talagang panalo ito. Di ka lugi sa laki ng serving nila at panalo din sa lasa. Ang kanilang fried pork chop naman ay eight out of ten, katamtaman lang din ang laki nito, which is reasonable naman kasi mas mahal talaga ang baboy kaysa sa manok. Sa kanilang burger steak naman, seven out of ten, sobrang laki nito from its price at dalawang piraso pa nga ito. To tell you honestly, it's not pure meat pero pwedeng pwede na ito sa kanyang presyo. At ang kanilang pangmalakasan na sizzling sisig, ito talaga ang perfect ten para sa akin dahil good for one nga lang ito pero pagdating sa lasa, hindi siya over savory at panalong panalo. At take note mga boss, unli rice, unli gravy, unli sabaw at may free soft drinks pa nga sila. Lahat ng mga yan sa halagang one hundred ten pesos lang. At ito nga mga boss ang nakakagulat dahil sa halagang ninety-nine pesos lang, meron kang limang ulam, unli rice at unli sabaw pa. At ito ang mga pagpipilian nyo: igado, adobong tropilya, kaldereta, hotdog, skinless longganisa, siomai at fried talong. At ang lahat ng mga yan ha, unli rice at unli sabaw pa. Bukod nga dyan mga boss, meron pa silang Goto Batangas na trending na trending ngayon at sa halagang eighty pesos lang ha, matitikman nyo na ito, unli sabaw, unli rice at may free soft drinks pa nga ito. Bukas nga itong L N J Ka-foodie Bistro araw-araw mula eight A M to eight P M. Ang kagandahan pa nga dito mga boss, nakita ko kung paano sila magluto. Butter ang ginagamit nilang pang sizzling, hindi margarine, kaya hindi oily ang kanilang mga sizzling.
Buong-buo pa yung itlog. Yan. Grabe, sobrang laki ng chicken nila. Oh. Chicken, chicken ni Diwata. <laughs> At tingnan nyo, ang laki oh. Uy.
At ang kagandahan pa nito, dalawa yung burger steak nila dito. At ganito rin kat kataba. Ayan. At yung huling titikman natin na sizzling nila, itong kanilang sizzling fried liempo. Ayan, no? Ganito naman kalaki nito. Kung makikita niyo yung fish ko, ganito siya kalaki. Pero sa di siya makunat.
Ano pang hinintay nyo mga boss? Sumugod na kayo dito sa L N J Ka-foodie Bistro. Isama nyo na ang tropa, itag nyo na ang maglilibre sa inyo. Yun lang mga boss, mabalo!